Look. Because summer it's coming, so that's why ayan. Kaya maraming tao, wag na tayo mag-English. <laughs> Boss, pwede ba dyan manirahan habang buhay dyan? Yes, idol, pwedeng pwedeng manirahan dito. Dalhin mo yung mga anak mo dito, dito ka manirahan, walang problema. And dito tayo tatambay na lang kasi maganda yung view dito, tsaka mainit. Kailangan natin ng sikat ng araw. Ito, ang ganda ng view. Tingnan nyo. Ay lang, malulubat na tayo. Pero meron tayong dalang power bank, so ready naman tayo dyan. Always power bank talaga. Ganda ng architecture, ganyan sana sa Pinas, kaso naging baboy, daming ano, beggars at cable wires. <laughs> Ewan ko ba sa Pilipinas. Eh alam mo naman mga Pilipino, di ba? Matitigas din ang ulo.